Alam mo ba na may isang halaman na halos parang hindi na natin pinapansin pero malaki pala ang pakinabang nito? Hmm. Ayon sa masusing pag-aaral ni Doctor Lothar Dagimal, ang betel pepper o mas kilala sa tawag na buyo sa Bicol, ikmo naman sa Tagalog, buyok o buyo-buyo, kanesi sa Bisaya, samat sa Ilocano, at namat naman sa Maranao ay nagtataglay ng napakarami at mabisang benepisyo. Narito ang mga karamdaman at procedure kung paano ito gawin. Una, diabetes. Nguyain ang fresh leaves, lunukin ang katas. Prostate cancer, lymphoma cancer, and blood clot. Same procedure, i-blend or dikdikin ang dahon, inumin one fourth glass three times a day for twenty days. Depression, nguyain ang dahon, lunukin ang katas. Pananakit ng katawan, painitan saglit sa apoy at itapal. Pigsa, dikdikin at itapal ang dahon, palitan every four hours. Alzheimer's disease, magnguya ng dahon daily, lunukin lamang ang katas. Platelet, anemia, breast cancer, and lung cancer. Same procedure, i-blend or i-juicer ang dahon. Uminom half glass twice a day. Cholesterol, isang baso na tinadtad na dahon, pakuluan sa dalawang baso ng tubig in three to five minutes. Ubusin sa pag-inom ang natira. Oral cancer, i-blend or dikdikin ang dahon. Uminom one fourth glass three times a day. Leukemia, ilagay sa blender ang dahon, add half glass of water, blend, salain, pigain, uminom every six hours. Buni, dikdikin ang dahon at ipahid ang dahon three times a day. Peptic ulcer and liver polyps. Same procedure, i-blend ang dahon, pigain, uminom half cup three times a day. Bronchitis, i-blend or dikdikin ang dahon, uminom three tablespoons three times a day. Sakit sa tenga, dikdikin ang dahon, pigain, isang patak sa umaga at isang patak din sa hapon. Kabag, dikdikin ang dahon, lagyan ng coconut or olive oil at itapal sa tiyan. Mas maganda ito sa mga sanggol. Sakit sa noo, dikdikin, lagyan ng coconut or olive oil at itapal sa noo. Sakit sa ngipin, dikdikin ang dahon at itapal sa butas ng ngipin. Singaw, dikdikin ang dahon at itapal or ipahid ang katas. Sore throat, pakuluan ang dahon tapos igargle ng maaligamgam. Diphtheria, malaria at rayuma. Same procedure, pakuluin ang dahon, uminom ng two cups a day. Sobrang dami talaga ng mga benepisyong naidudulot ng buyo-buyo. At sa sobrang mahal ngayon ng mga gamot, maraming mga halamang gamot na pang-alternatibo na pwedeng gamitin sa anumang uri ng karamdaman. Ang dapat lamang natin gawin ay magtanong at mag-research kung paano at saan ito dapat gamitin. Ngayon, alam mo na.